Walang bahay na babae, niligtas ang naghihingalong lalaki na milyonaryo pala. Kabanata isa, ang pagliligtas. Malakas ang ulan ng gabing iyon. Ang malamig na hangin ay tumatama sa mukha ni Elena habang naglalakad siya sa madilim na eskinita ng Maynila. Ang kanyang basang karton ay hawak-hawak sa likod upang maging panakip sa ulan. Tatlong taon na siyang naninirahan sa kalye mula nang masunog ang kanilang bahay at mawala ang kanyang mga magulang sa isang aksidente. Kailangan kong makahanap ng matitirhan, bulong niya sa sarili habang hinahanap ang anumang silungan. Ang kanyang tiyan ay kumukurot sa gutom, ngunit mas mahalaga sa kanya ngayon ang makahanap ng tuyong lugar. Habang papalapit siya sa isang abandonadong gusali, narinig niya ang isang mahina at nangangalumbabang boses. Tulong-tulong, T. Tumigil si Elena. Maraming beses na siyang nakarinig ng ganitong klaseng tulong sa kalye, mga adik, mga lasing, o mga taong nais lamang manggulo. Ngunit may kakaiba sa boses na ito. May desperasyon. May tunay na pangangailangan. Lumapit siya ng dahan-dahan at nakita ang isang lalaki na nakahiga sa gilid ng kalsada, dugo ang tumutulong mula sa kanyang ulo. Ang kanyang mamahalin na Amerikana ay basang-basa at punit, at ang kanyang mukha ay namumutla sa lamig at sakit. Huwag kang mag-alala, sabi ni Elena, lumuhod siya sa tabi ng lalaki kahit nabasa at maputik ang lupa. Tutulong ako sa'yo. Walang pag-aalinlangan, hinubad ni Elena ang kanyang lumang jacket, ang tanging bagay na nagpapainit sa kanya, at inilagay ito sa ulo ng lalaki upang pigilan ang pagdurugo. Gamit ang kanyang maliit na cellphone na nakuha niya sa basurahan at nire-recharge sa mga tindahan, tinawagan niya ang emergency hotline. May nasugatan dito sa Taft Avenue, malapit sa lumang sinema. Pakidali po, sigaw niya sa phone. Ang lalaki ay dahan-dahang dumilat. Kahit na malabo ang kanyang paningin, nakita niya ang mukha ni Elena, isang babaeng halatang walang-wala sa buhay, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng malasakit at determinasyon na iligtas siya. Salamat, Ti. Bulong ng lalaki bago tuluyang mawala ng malay. Nang dumating ang ambulansya, sinubukan ng mga paramedic na pigilan si Elena na sumama. Miss, kamag-anak niyo po ba siya? Tanong ng isa. Hindi po, pero ako ang nakakita sa kanya. Gusto ko pong siguruhing ligtas siya, sagot ni Elena nang walang pag-aalinlangan. Sa ospital, pinagmasdan ni Elena mula sa bintana ng emergency room habang ginagamot ang lalaki. Ilang oras siyang naghintay hanggang sa lumabas ang isang doktor. Sino po kayo ng pasyente? Tanong ng doktor. Ako po ang nakakita at tumawag ng tulong, sagot ni Elena. Mabuti na lang at dinala niyo siya dito. Ilang minuto pa lang at baka hindi na natin siya nailigtas. May malubhang sugat siya sa ulo at nawala ng maraming dugo. Ligtas na siya ngayon, salamat sa inyo.
Huminga ng maluwag si Elena. "Pwede ko po ba siyang bisitahin?" Tumango ang doktor at pinapasok siya. Nakahiga ang lalaki sa hospital bed, may nakakabit na mga tubo at monitor. Ngunit kahit ganoon, makikita sa kanyang mukha ang kapayapaan ng isang taong ligtas na. "Salamat talaga," bulong ni Elena bago lumabas ng ospital, pabalik sa malamig na gabi at sa kanyang realidad bilang isang walang bahay. Kinabukasan, nagising si Gabriel Santillan sa isang pribadong kwarto ng ospital. Ang kanyang ulo ay masakit pa rin, ngunit alam niyang buhay pa siya. Ang huling bagay na kanyang naaalala ay ang mukha ng isang babae, ang babaeng nagligtas sa kanya. "Sir Gabriel. Salamat sa Diyos at gising na po kayo," sigaw ng kanyang sekretarya, si Margaret, na pumasok sa kwarto kasama ang kanyang driver at bodyguard. "Anong nangyari?" tanong ni Gabriel, hinihimas ang kanyang ulo. "Nilusob po kayo ng mga sindikato habang pauwi kayo mula sa business meeting. Sinubukan kayong nakawin at sinapak. Nahimatay kayo at iniwan sa kalye. Buti na lang at may nakakita sa inyo at dinala kayo dito." "Sino ang nakakita sa akin?" tanong ni Gabriel, gusto niyang malaman kung sino ang babaeng iyon. "Ay sir, hindi po namin alam. Ang sabi lang ng ospital ay may isang babae na nagtawag ng ambulansya at naghintay hanggang makapasok kayo sa emergency room. Pagkatapos, nawala na raw siya." Tumayo si Gabriel kahit na sinaway siya ng nurse. "Hanapin siya. Hanapin niyo ang babaeng iyon. Gusto kong pasalamatan siya ng personal." "Pero sir, wala po kaming pangalan o contact number niya," sabi ni Margaret. "Maghanap kayo ng paraan. Tingnan ang C C T V footage ng ospital. Maghanap ng mga witness. Gawin ang lahat," utos ni Gabriel. Ang kanyang mga tauhan ay nagsimulang magtrabaho, ngunit ang pagsasaliksik ay naging mahirap. Ang C C T V footage ay nagpakita lamang ng isang babae na basang-basa, may dalang karton, at ang kanyang mukha ay hindi gaanong malinaw dahil sa ulan at sa mababang kalidad ng video. Ilang linggo ang lumipas. Si Gabriel ay bumalik na sa kanyang normal na buhay bilang presidente ng Santillan Enterprises, isa sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas. Ngunit hindi siya mapakali. Gabi-gabi, naiisip niya ang babaeng nagligtas sa kanya. "Margaret, may update na ba tayo?" tanong niya sa kanyang sekretarya. "Wala pa po, sir. Pero patuloy po kaming naghahanap." Isang gabi, nagdesisyon si Gabriel na bumalik sa lugar kung saan siya natagpuan. Nag-isa siyang naglakad sa madilim na eskinita na may dalang jacket at payong. Alam niyang delikado, ngunit kailangan niyang hanapin ang babaeng iyon. "Bakit mo siya gustong hanapin, Gabriel?" tanong niya sa sarili. "Dahil ba gusto mong magpasalamat?
O may iba pang dahilan? Kabanata tatlo, ang muling pagkikita. Sa loob ng tatlong buwan, nanatili si Gabriel na aktibong naghahanap. Nag-post siya ng reward sa social media, nag-advertise sa radyo at T V, at nagtanong sa mga taong naninirahan sa area. Ngunit walang ni isa ang nakakakilala sa babae. Isang umuulan na gabi, habang naglalakad si Gabriel pauwi mula sa isang charity event, nakita niya ang isang babae na naglalakad sa kalsada na may dalang mga pulot na lata at bote. Ang kanyang puso ay kumabog. May pamilyar sa babae. "Ikaw ba iyon?" bulong niya. Lumapit siya ng dahan-dahan. Nang makita niya ang mukha ng babae, napatigil siya. Ito nga. Ito ang babaeng nagligtas sa kanya. "Excuse me," tawag ni Gabriel. Lumingon si Elena at gulat na nakita ang isang gwapong lalaki na nakatayo sa kanyang harapan. May suot itong mamahalin na suit at payong, at ang kanyang mukha ay pamilyar. "Opo. May kailangan po ba kayo?" tanong ni Elena ng kalmado, kahit na medyo nerbiyos siya. Ikaw ikaw ba yung babaeng tumulong sa akin three months ago?" "Ako yung lalaki na sugatan sa Taft Avenue," sabi ni Gabriel, ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Napatingin si Elena ng mabuti sa lalaki. At biglang bumalik sa kanya ang alaala ng gabing iyon, ang duguang mukha, ang mahina at desperadong boses, ang pangamba na baka hindi na siya mabuhay. "Ay! Ikaw pala! Kumusta na po kayo? Okay na po ba kayo?" tanong ni Elena, ang kanyang mukha ay nagliwanag sa tuwa. "Okay na ako. At salamat sa'yo. Dahil sa'yo, nabuhay pa ako," sabi ni Gabriel. Lumapit siya kay Elena at inilahad ang kanyang kamay. "Ako si Gabriel Santillan." "Ako po si Elena Cruz," sabi ni Elena, nakipag-shake hand siya kahit na alam niyang marumi ang kanyang kamay. "Elena, matagal na kitang hinahanap. Gusto kitang pasalamatan ng tama. Tara, kain tayo," anyaya ni Gabriel. "Ay hindi na po. Okay na po ako. Basta ligtas na kayo, okay na iyon," sabi ni Elena. Tumanggi siya dahil nahihiya siyang kumain sa isang mamahaling restaurant na tiyak na dadalhin siya ni Gabriel. "Hindi, Elena. Please. Give me this chance. Kailangan kitang pasalamatan. Hindi lang simpleng salamat ang nararapat ko sa'yo. Iniligtas mo ang buhay ko," giit ni Gabriel. Napaisip si Elena. Ang totoo, gutom na gutom na siya. Ang huling kain niya ay isang tinapay na hingi niya sa panaderya kaninang umaga. "Sige po," sagot niya sa wakas. Dinala siya ni Gabriel sa isang simple, ngunit malinis na karinderya malapit sa area. Alam niyang hindi komportable si Elena sa mamahaling lugar, kaya dito na lang muna sila. Habang kumakain, nagtanong si Gabriel. "Elena, saan ka nakatira?" Napahinto si Elena sa pagkain. "Sa kalye po," sagot niya ng tahimik. Napatigil si Gabriel. Kalye.
Wala kang bahay?" Tumango si Elena. Tatlong taon na po. Nasunog po ang bahay namin at namatay ang parents ko sa aksidente. Wala na po akong mapuntahan. Naramdaman ni Gabriel ang bigat sa kanyang dibdib. Ang babaeng ito, na walang sariling tahanan, walang pagkain, walang damit, ay nag-alaga sa kanya ng walang hinihintay na kapalit. Ibinigay pa niya ang kanyang jacket upang pigilan ang pagdurugo niya. "Elena, gusto kitang tulungan," sabi ni Gabriel. "Ayaw ko po ng awa. Sapat na po na ligtas na kayo," sabi ni Elena, ang kanyang pride ay nag-overpower sa kanyang pangangailangan. "Hindi ito awa, Elena. Utang na loob ko sa'yo ang buhay ko. At kailangan kong bayaran yon. Hindi ako mapapakali hanggat hindi kita natutulungan," sabi ni Gabriel ng seryoso. Tumingin si Elena sa mga mata ni Gabriel at nakita ang tapat na intensyon. Wala siyang makitang pagmamalaki o pag-aapi. Nakita niya lang ang isang taong tunay na nagpapasalamat. "Sige po. Pero hindi ko po alam paano," sabi ni Elena. Ngumiti si Gabriel. "Ako na ang bahala. Una, hanapin natin ang matutuluyan mo. Pangalawa, tulungan kita na makahanap ng trabaho. Pangatlo, ibalik natin sa iyo ang normal na buhay na nararapat mo." Kabanata apat, Ang Bagong Simula. Kinabukasan, dinala ni Gabriel si Elena sa isang simple, ngunit malinis na apartment na pagmamay-ari ng kanyang kumpanya. Ito ay ginagamit para sa mga empleyado na galing sa probinsya, ngunit may isang bakante pang unit. "Dito ka muna maninirahan," sabi ni Gabriel. Binuksan niya ang pinto at ipinakita ang maliit ngunit kumpleto ang kagamitan na apartment. May kama, kusina, banyo at maliit na sala. Napaluha si Elena. Tatlong taon na siyang hindi natutulog sa maayos na kama. Tatlong taon na siyang naliligo sa pampublikong gripo at kumakain ng mga tirang pagkain. "Salamat po talaga, Sir Gabriel," sabi niya, hindi niya mapigil ang luha. "Tawagin mo na lang akong Gabriel. At wala yan. Kailangan mo nang matutuluyan," sabi ni Gabriel. "At bukas, pupunta tayo sa mall. Bibili tayo ng mga damit at pangangailangan mo." Umiling si Elena. "Sobra na po yan. Hindi ko po kayo mababayaran sa lahat ng to." "Elena, iniligtas mo ang buhay ko. Walang presyo yon. Kaya please, tanggapin mo ang tulong ko," sabi ni Gabriel, ang kanyang boses ay puno ng pagsusumamo. Napaisip si Elena. Alam niyang proud siya, ngunit alam din niyang kailangan niya ng tulong. At sa loob ng tatlong taon, si Gabriel ang unang tao na tumingin sa kanya bilang isang tao, hindi bilang isang walang bahay na dapat iwasan.
Sige po. Salamat po ulit, sabi niya sa wakas. Kinabukasan, dinala ni Gabriel si Elena sa mall. Namili sila ng mga damit, sapatos, gamit sa banyo, at iba pang pangangailangan. Ilang beses na tumutol si Elena, lalo na kapag napakaganda o mamahal ng item, ngunit si Gabriel ay patuloy lang na nagsasabing, kailangan mo iyan. Gabriel, sobra na po talaga to, sabi ni Elena habang hawak ang mga shopping bags. Hindi. Deserve mo to, Elena. At deserve mo ng mas marami pa, sagot ni Gabriel. Habang naglalakad sila sa mall, napansin ng mga tao ang kanilang grupo. Si Gabriel ay kilala sa business world at maraming nagtataka kung sino ang babaeng kasama niya. May mga nagpicture pa at nagpost sa social media. Sir Gabriel Santillan spotted sa mall kasama ang mystery girl. Ngunit hindi pinansin ni Gabriel ang mga tingin. Ang importante sa kanya ay matulungan si Elena. Kabanata lima, Ang Trabaho. Isang linggo pagkatapos, tinawag ni Gabriel si Elena sa kanyang opisina. Ang Santillan Enterprises ay nasa ika-negatibo apat na po na palapag ng isang skyscraper sa Makati, at nang pumasok si Elena sa building, hindi niya mapigilang mamangha. Welcome to Santillan Enterprises, bati ng receptionist. Dinala siya sa opisina ni Gabriel, isang malaki at modernong espasyo na may floor-to-ceiling windows na nag-o-overlook sa buong Metro Manila. Elena! Pasok ka, sabi ni Gabriel, tumayo siya mula sa kanyang mesa at ngumiti. Ang ganda po dito, sabi ni Elena, ang kanyang mga mata ay lumalakbay sa buong opisina. Salamat. Umupo ka, sabi ni Gabriel, tinuro niya ang upuan sa harap ng kanyang mesa. May gusto akong pag-usapan sa'yo. Ano po yon? Tanong ni Elena, medyo kinakabahan. Gusto kitang bigyan ng trabaho dito sa kumpanya, sabi ni Gabriel. Namula si Elena. Pero Sir Saint Gabriel, wala po akong edukasyon. Hindi po ako nakapagtapos ng high school. Hindi po ako qualified. Elena, nakita ko kung paano mo ako inalagaan noong gabing iyon. Nakita ko ang iyong malasakit, determinasyon, at tibay ng loob. Yan ang qualities na kailangan ko sa isang empleyado, sabi ni Gabriel. Pero ano po ang trabaho ko? Tanong ni Elena. Magsisimula ka bilang office assistant sa G Department. Tuturuan ka nila ng lahat ng kailangan mong malaman. At kung gusto mo, pwede ka ring mag-aral. Mayroon kaming scholarship program para sa mga employees, paliwanag ni Gabriel. Napaluha ulit si Elena. Bakit po kayo ganito kabait sa akin? Lumapit si Gabriel at naupo sa edge ng kanyang desk, tumingin siya ng diretso kay Elena. Dahil ikaw ang nag-iisang tao na tumulong sa akin nang walang hinihintay na kapalit. Lahat ng tao sa paligid ko, tumutulong dahil alam nila kung sino ako at ano ang meron ako. Pero ikaw, kahit wala kang wala, tinulungan mo pa rin ako. Yan ang pinakamahalagang bagay na nagawa ng sinuman sa akin.
Tumango si Elena, ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at bagong pag-asa. "Salamat po, Gabriel. Hindi ko kayo bibiguin," pangako niya. Kabanata anim, ang pag-adjust. Ang unang buwan ni Elena sa Santillan Enterprises ay mahirap. Maraming bagay na hindi niya alam, paano gumamit ng computer, paano mag-file ng dokumento, paano makipag-usap sa mga. Pagkatapos ng speech, lumapit ang ilang empleyado kay Elena at nag-apologize. "Sorry, Elena. Hindi namin alam," sabi ng isa. "Okay lang po. Maintindihan ko," sagot ni Elena ng may ngiti. Kabanata pito, ang umuusbong na damdamin. Nakakaraan ang mga buwan, at si Elena ay naging isa sa pinaka-valued employee sa E department. Nag-enroll din siya sa Alternative Learning System at sinimulang kumuha ng kanyang high school diploma. Lahat ng gabi, nag-aaral siya sa kanyang apartment, determinado na makabawi sa mga taong nawala sa kanya. Samantala, si Gabriel ay nagsimulang maramdaman ang kakaiba kay Elena. Hindi lang dahil iniligtas niya ang kanyang buhay, kundi dahil sa kanyang personalidad, sa kanyang tibay ng loob, at sa kanyang tunay na kabutihan. "Margaret, ano ba ang nangyayari sa akin?" tanong ni Gabriel sa kanyang sekretarya isang araw. "Ano po yon, sir?" tanong ni Margaret, kunwari ay hindi alam. "Si Elena. Hindi ko siya maalis sa isip," sabi ni Gabriel, frustrated. Ngumiti si Margaret. "Sir, obvious naman po. In love po kayo sa kanya." Napatigil si Gabriel. In love. Hindi siya umiibig ng basta-basta. Sa kanyang tatlumpu't lima years, ilang babae na ang nagpursue sa kanya, mga models, actresses, business heiresses. Ngunit wala ni isa ang nakakuha ng kanyang atensyon tulad ni Elena. "Hindi. Utang na loob lang yan," tanggi ni Gabriel. "Sir, mag five months na po since niyo siya nakilala. Kung utang na loob lang yan, bakit po araw-araw kayong bumibisita sa kanya sa E C? Bakit po kayo nag-overtime kapag alam ninyong nag-overtime rin siya? Bakit po kayo laging nag-aalok na ihatid siya pauwi?" tanong ni Margaret ng may ngiti. Napaisip si Gabriel. Totoo nga. Araw-araw, bumibisita siya kay Elena sa dahilang check lang kung okay siya. Pag nag-overtime si Elena, nag-overtime din siya para may excuse na isabay sila sa pag-uwi. Pag lunchtime, inaalok niya palaging samahan si Elena. "Bahala na," sabi ni Gabriel sa wakas. "Basta ang alam ko, gusto kong laging nandyan si Elena." Kabanata walo, ang unang date. Isang Biyernes ng hapon, lumapit si Gabriel kay Elena sa kanyang desk. "Elena, libre ka ba bukas?" tanong niya, medyo nervous. "Opo. Bakit po?" tanong ni Elena, tumingin siya kay Gabriel. "Gusto kong mag-thank you sa'yo para sa lahat ng ginagawa mo sa kumpanya. Tara, lakad tayo bukas. Picnic sa Luneta Park," anyaya ni Gabriel.
Napaisip si Elena. Alam niyang hindi ito regular na thank you lunch. May kakaiba sa tingin ni Gabriel, sa kanyang boses. Ngunit sa loob ng mga nakaraang buwan, natutunan din ni Elena na mahalin si Gabriel, ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagmamalasakit hindi lang sa kanya, kundi sa lahat ng empleyado, ang kanyang dedikasyon sa trabaho. Sige po. Anong oras? Tanong ni Elena, medyo kinakabahan din. Ten thirty, susunduin kita sa apartment mo, sabi ni Gabriel ng may ngiti. Kinabukasan, tumpak na isa zero D, dumating si Gabriel sa apartment ni Elena. Naka-casual siya, jeans at polo shirt, at may dala-dalang basket ng pagkain. Ready na, tanong niya nang buksan ni Elena ang pinto. Opo. Tara na, sabi ni Elena, naka-simple dress at sneakers. Pumunta sila sa Luneta Park at nahanap ang isang tahimik na spot sa ilalim ng malaking puno. Inilatag ni Gabriel ang picnic mat at inihanda ang pagkain, sandwiches, prutas, juice, at cookies. Wow, ang dami, sabi ni Elena, namangha sa dami ng pagkain. Alam mo naman, gusto kong siguruhing busog ka, sabi ni Gabriel ng may ngiti. Habang kumakain, nag-usap sila tungkol sa lahat, sa kanilang pangarap, sa kanilang takot, sa kanilang mga alaala. Si Gabriel ay nagkwento tungkol sa kanyang childhood, kung paano siya lumaki na may privilege pero kulang sa emotional connection dahil laging busy ang kanyang mga magulang. Si Elena naman ay nagkwento tungkol sa kanyang masayang childhood bago nasunog ang bahay nila at namatay ang kanyang parents. Alam mo, Gabriel, salamat ulit sa lahat, sabi ni Elena, tumingin siya sa kanyang mga mata. Elena, ako dapat ang mag-thank you. Dahil sa'yo, na-realize ko kung ano ang tunay na kabutihan. Na-realize ko na ang yaman ay hindi sukatan ng pagkatao ng isang tao, sabi ni Gabriel. May katahimikan sa pagitan nila, ngunit hindi awkward. Ito ay isang komportableng katahimikan na pinangyayari kapag dalawang tao ay tunay na nagkakaintindihan. Elena, may gusto akong sabihin, sabi ni Gabriel, hinawakan niya ang kamay ni Elena. Ano po yon? Tanong ni Elena, ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas. Mahal kita. Alam kong kakakilala lang natin sa isa't isa, pero sa loob ng mga nakaraang buwan, naging importante ka na sa akin. Hindi lang dahil iniligtas mo ako, kundi dahil sa kung sino ka bilang tao. Ikaw ang pinaka-genuine, mabait, at matibay na babae na nakilala ko. At gusto kitang makasama habang buhay, pahayag ni Gabriel, ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Napaluha si Elena. Gabriel, mahal din kita. Pero, Walang pero, Elena. Hindi ko iniisip ang estado mo sa buhay o ang nakaraan mo. Ang importante sa akin ay kung sino ka ngayon at kung ano ang meron ka sa puso mo, putol ni Gabriel. Ngumiti si Elena at huminga ng malalim. Mahal din kita, Gabriel. Mahal na mahal. Lumapit si Gabriel at hinalikan si Elena sa noo, pagkatapos ay hinalikan sa labi, isang mahinahon at sweet na halik na puno ng pagmamahal at pangako. Kabanata Siyam, ang pagtutol. Ngunit hindi madali ang kanilang relasyon. Nang malaman ng pamilya ni Gabriel ang tungkol kay Elena, lahat ay tumutol. Gabriel, sinasabi mo bang ang girlfriend mo ay dating walang bahay? Sigaw ng kanyang ina, si Doña Victoria, sa phone. Mama! At ano naman kung dating walang bahay siya? Ang importante, mahal ko siya at mahal niya ako, depensa ni Gabriel. Hindi. Hindi ka pwedeng mag-asawa ng ganyang babae. Ano ang sasabihin ng mga tao? Ano ang sasabihin ng mga business partners mo? Sabi ni Doña Victoria, galit na galit. Hindi ko iniintindi ang sasabihin ng mga tao, Mama. Ang importante sa akin ay ang damdamin ko at ang damdamin ni Elena, sabi ni Gabriel, firm sa kanyang desisyon. Pumunta sa Manila si Doña Victoria, kasama ang buong pamilya, ang tatay ni Gabriel na si Don Ricardo, at ang kapatid niya na si Patricia. Tinawag nila si Gabriel sa isang family meeting sa kanilang mansion sa Forbes Park. Gabriel, makikinig ka sa amin, sabi ni Don Ricardo, ang kanyang boses ay mabigat at authoritative. Ang responsibilidad mo ay sa pamilya at sa kumpanya. Hindi ka pwedeng magpakasal sa babaeng walang-wala. Papa, si Elena ay may meron. May mabuting puso, may tibay ng loob, at may tunay na pagmamahal sa akin. Yan ang pinakaimportante, sabi ni Gabriel. Gabriel, isip.